Isang pasyente nawalan ng seventy thousand pesos sa scammer na nagpanggap na hospital assistant manager. Naritong NEWSCOOP ni Gia Rafael.
Kinulimbat ng isang scammer na nagpanggap bilang Makati Hospital Assistant Manager ang pitungpung libong piso mula sa isang pasyente. Ayon sa biktima, isang nagngangalang Micah Reyes ang nagpadala ng mensahe sa pasyente na nagsasabing maaari na siyang makalabas ng ospital sa pamamagitan ng pagbibigay ng panimulang bayad na seventy thousand pesos. Agad namang ipinadala ng pasyente ang bayad upang mabawasan ang bayarin at sa paniniwalang ang bank account ay pagmamayari ng kanyang doktor. Subalit, itinanggi ng billing department ng ospital na natanggap nila ang bayad ng pasyente at ang pagkakaroon ng empleyado na may ganoong pangalan. Kaya naman isa sa mga iniimbestigahan ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ay kung paano nalaman at nagamit ng scammer ang mga detalye ng pasyente, doktor at ospital. At iyan ang NEWSCOOP. Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.